Miss Rose Garcia.
With the bangs.
Ayan. Correct. Oh, Ate Rose, ibibigay ko na sa iyo ang mikropono.
Dito na lang daw po.
Yun pala, kalo.
Ah, ayan, tumayo na po si Standing.
Dito na lang, Ate Rose. Ayan, pwede dito. Correct. Pwedeng babaan yan. Ang saya, no? Ang lakas ng ulan.
Yes, ang lakas po ng ulan.
Ayan. He-
Grabe. Blessings daw po yan.
Super.
Yes.
Okay, hello Carla.
Good evening.
Of course, syempre, welcome to Triple A.
Kaya po tayo Roses.
Maka-welcome para namang ano, eh, no? Hindi, kaya, kaya ko sinabi yon.
<laughs>
Ah, I'm sure marami dito, ah, maraming naku-curious.
Yes.
What happened dun sa previous ah, management mo? Para lang maging malinaw, syempre, di ba?
Okay. Yes. Okay.
So, can you tell us?
Ah, no problem. Ah, si Popoy Caritativo po yung aking previous manager, no, si uh, Bale, that was uh, Luminary Talent Management po. So, kahit papaano, mga more or less two years din po ako noon under Luminary Talent Management. Of course, no bad blood po yan. Ah, maayos naman po akong nagpaalam kay Popoy. Ah, of course, um, pumayag naman po siya. Hindi naman po niya ako talagang ah, pinigilan or anything. Wala naman pong uh, away or misunderstanding or anything. So I'm very grateful, of course, na uh, yung kumbaga, um, ah, kumbaga maayos po yung aking pag-exit, yung pagpapaalam ko po sa kanya. And of course, I'll always be grateful naman sa lahat po ng, ah, ng trabaho, lahat ng sacrifices, lahat ng efforts, all the hard work na ah, binigay po ni Popoy at naitulong po niya sa akin. Lagi naman po na aware naman po kami pareho ni Popoy na kumbaga kahit sa labas po ng trabaho eh, Popoy yan eh, si Popoy yan. So parang hindi lang po trabaho, kumbaga maganda na po yung aming relationship. Ah, and hindi na po mababago yun, parang ganon. So wala naman pong anything, wala naman pong ah, away na naganap or what. Kumbaga, ah, naghanap lang po ako basically talaga ng change. You know, I was just looking for change. Ah, parang turning a new leaf, ika nga ang sabi nila. Parang, ah, parang naramdaman ko po na parang marami pa po akong gustong gawin. May mga ah, gusto pa akong subukan, parang ganon. So, parang naramdaman ko po na sa ibang management ko po ah, magagawa yon. So, ah, buti na lang eh, nagpaubaya naman po si Popoy and of course, ah, maayos naman din po silang nag-usap ni Direk Mike.
Okay. So parang kailangan kong itawid to, no? Kasi ah, alam naman nating lahat na magkasama kayo ng iyong um, ano, ano ba tawag?
Ah, okay. Ah, yes.
Ex or, or ex of, of your ex, of course, oo.
Correct, correct. Yes, same management.
Sinasabi kasi na dahil pabalik na si, can I mention the name or no, no need?
Ah. Oh, ah. No problem naman, yes.
Oh, yeah.
O, same management.
Dahil pabalik na si Tom, so parang Para sigurong mawala na lang yung ah, kung sakali man uncomfortability or ganyan.
Opo. Ah. Ah, ah, okay.
May may katotohanan ba yon or what?
Actually, parang hindi naman po. Kasi kung dahil po doon, dapat nung umpisa pa lang po, umalis na po ako kay Luminary Talent Management. But of course, uh, you know, professional po akong tao. Ah, hindi naman po ako basta-basta naalis po ng Luminary kung dahil lang po doon sa reason na yun po. But of course, I stayed with Popoy po. Um, nagtrabaho pa rin po kami ni Popoy ng ah, at least a year pa rin po. Um, finulfill ko pa rin naman po yung aking commitments, mga kontrata po. Ah, so, hindi naman po dahil doon, no, wala pong kinalaman yun doon. Dahil kung dahil nga po sa pagbalik niya, eh, da- dapat noon pa po ginawa yung aking pag-alis or pag-transfer, di ba po? So, nothing to do with that naman po.
Okay. So, tungkol na lang to sa pag-alis, pagbalik, bakit lumalabas talaga yung mga chika na ah, aalis na sa G M A si Carla?
Oh my gosh!
Is that true? Although yes, meron ka pang stolen light na, papa, na aabangan.
<laughs> Ah, yes.
Pero after that ba, totoo ba yon?
Opo. Hmm.
Meron, kasi may naririnig ako na ah, posibleng mag-T V five ka raw, tapos meron din, ayan nga, kesyo possible na mag-A B S C B N.
Opo, opo. Ah. Opo. Ah.
Also, para lang maging clear na rin sa lahat.
Eh.
Ang sarap ng kare-kare.
Ayan.
Ang sarap ng kape. Pahingi pong kape.
Gusto mo ba? <laughs> Charot.
Bagay sa umuulan na panahon. Ano po, I feel, sa tingin ko po, eh, kaya po yan nag, parang umingay or kaya po nagsimula yung ganyang ah, parang, ano bang chismis for lack of a better term. Kasi po yung aking kontrata po sa G M A nag-expire po nung May. So medyo matagal na rin po. Opo, medyo matagal na rin pong expire. May, June, July, August, September. So four months no more or less po. Ah, na-expired na po yung aking kontrata. So baka dun po, dun po siguro nagsimula po yun. Na siguro dahil eh, question mark pa rin po, di ba po, eh, parang kumbaga ah, since na- nag-expire po yung aking ah, network contract, eh, wala pa pong ah, renewal, of course, wala pa pong ah, signing or anything, di ba po, wala pa pong contract renewal. So siguro kaya po may mga ganong nakakasingit. Kasi po eh, question mark pa po yung parang ganun.
Ah. So yung bagay na yon, wala pa talagang, ah, wala pa tayong maisasagot, kumbaga.
Opo. So syempre, ay wala pa po tayong yes. So, ah, eh, kumbaga, wala pa po tayong maisasagot doon. Kasi nga eh, currently, and it's the truth naman po, eh, wala pa naman po akong ah, pinipirmahang kahit anong kontrata naman din po with any network.
Pero, ah, pero under nego na ba yan with G M A or what?
Ay, yes, definitely. Opo, opo. Um,